Ah, di na kinay kamula na.
Hi guys! Ipapakita ko nga pala sa inyo sa video ito kung papaano gawin ang nilupak na pinipig. Pupunta muna tayo sa isang barangay kung saan ay nag-aanihan ng palay guys.
Pig. Ay.
Kasi ang pinipig guys, ito ay gawa sa fresh palay na hindi pa nabibilad para gawing bigas. Ito nga pala ay sinasangag tsaka binabayo guys para siya ay maging pinipig. Paggawa ng pinipig guys ay naging tradisyon siya dati ng mga Waraynon or ng kahit sinong nasa bandang Este. Dahil ito guys yung kapag summer, halimbawa madaming mga bisita na nagpupunta sa nayon, galing Manila na mga bakasyon. Ito guys yung minsan bonding na ginagawa kasi nung araw is wala namang kuryente, walang internet, walang mapaglibangan. Ito guys yung napakasaya nung araw na nandyan maliwanag ang buwan, habang kayo dyan ay nagbabayo, nagpapasikat yung mga pinatilyo sa mga dalagita na galing Maynila. Tapos maya-maya katapos gumawa ng pinipig ay sayawan. So yun guys yung dating nagiging bonding ng mga taga-probinsya. Pakikipag-socialize dati ng mga tao. Isa itong paraan para magkaroon sila ng closeness, yung magkakamag-anak, yung magpipinsan, or kahit magkakakilala guys. Isa rin tong paraan na ginagawa dati ng mga lalaking nanliligaw sa mga bagong dating ng Maynila or mga lalaking nagpapasikat lamang sa mga dalagitang galing ng Maynila guys. Sa probinsya guys, mahirap ang buhay, ngunit ikaw naman ay masipag ay may, may alaga kang mga hayop or magtanim-tanim ka, kahit papaano naman ay makakaraos. So ito guys, papakita ko sa inyo kung papaano namin ginawa yung pinipig dito sa Maynila.
<laughs>
Hi guys! <laughs> Guutan tayo ng sitaw tsaka taron. And guys ha, malalaki ang ating mga sitaw. Malulusog kasi ang aking mga tanim. <laughs>
Malusog ang tiyan.
Sitaw kasi inalagaan ko yan.
Malusog ang aking tiyan.
Yan oh, ang lalaki oh, hahaba. Makikita nyo guys, ayan. Oh, ang napakadami.
Tatlo.
Ayan oh, haba. Ito ang aming sitaw.
Ayun pa oh.
Come on guys, <laughs> ito naman tayo sa kabila.
<laughs>
<laughs> Malain. Tsaka na lait.
Ayun, pwede na yan.
Hinagahit.
Ito po.
Manait kay may pa mataronon. Manait. Ano man kay ba man.
Pakita mo.
Guys. Ano? Hmm, laki oh.
Pak Napakiana.
Mapapansin nyo guys. Mapapansin nyo aming mga sitaw ay
Hindi. Malusog. <laughs> Katulad ng tiyan ko.
malusog.
<laughs>
Tara na.
Ayun, oh, lalaki.
Guys, oh. Kita nyo ang aming sitaw, oh. Laki. At tanim ko to eh.
<laughs> Napakiana.
Itong aking kinakabalahan dito sa buhay.
Oh my God.
Sa buhay. <laughs> Hindi ba?
Ayan guys.
Kinakaabalahan dito sa bukid.
Ito ang aking
Ayan. Yung ilog namin. Ayan guys.
no?
Ilog namin yan.
Okay na guys. Pwede na tong pang-ulam natin.
Lagyan natin ng gata.
Gagataan natin. Guys.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Rais niya. Asya na gad.
Hi guys! May pinipig kami mula Samar.
Sarap!
Mhm.
Dili ga sanda mo.
Pinipig ba yan, te?
Hours later.
Niyog.
Hmm, kaupay talubi kalaw kay mahumot.
Ito na ang pinipig na giniling. Pinipig. Giniling na pinipig. Ito na yung nilupak, guys.
Inlupak-lupak.
O, yan na, oh. Masarap.
Nahitsa mo!
Struggle dito, guys, is wala kaming bayo. Hindi namin alam kung paano bayuhin.
Anong masasabi mo sa nilupak?
Sarap.
Long life, now we feeling it again. Better hold tight. We on this ride that never ends, going all night. Can you feel this energy? This is.